Mga pulahan. Taga saan na po kayo?
Alaminos.
Aba, layo.
Layo, mga dati kami ng mga dang alas 9.
Ayan, mga kasama sila. Ni tatay. Manugan daw niya yan lahat. Meron akong patanga dyan, paangat ko sana, bigyan ko kayo. Ano kayo anak? Wala yung anak ko eh. Para mayroon kayo maiuwi. Dagdagan natin yan mga idol dahil ano eh. <laughs> Kukunti. <laughs> Wala yung ano, wala yung mga buhay na yan, may mga patanga dyan.
Alin po itong
Ay, ayan, simula yan, may makikita ka dyan, mga kulay green na yan, hanggang doon. Ay yan, may mga patanga ko yan eh.
So,
Ano, ay, bigyan kita ng salamin, kaya para makita mo. Taga Alaminos pa sila. Eh, konting huli eh. Meron yata akong konting isda doon. Dagdag na natin din eh, para meron silang maiuwi. Dahil ang layo pinanggalingan nila tatay. Ano pangalan mo tay?
Tony, oh, Tony.
Tony. Alaminos pa kayo no? Layo ah.
Bukod sa Alaminos, ano, barangay pa kami.
Wow.
<clears throat> Dalawang barangay pa.
Dagdag ko, dagdagan ko yung huli nila. Oo, oh, dahil ko sila na lang. Ayaw ko mga lumubog eh. Yung tali sa ilalim, kalasin nyo. Tapos itabi na lang din eh. Yan mga idol, dagdag natin doon sa huli nila.
Subscribe ka.
Ayan. Doon, isalin, doon mo isalin. Ayan o.
Mga idol, mga pula.
Ayan. Ayan.
Okay.
Dagdag natin sa huli nila. Gawa ng kukunti yung huli nila. Ang layo pa nila mga idol. Ayan pa.
Pangawilang, isang araw.
Oo. Sige, lagay mo na lahat yan.
Yung anong daw?
Dalawang pata nga.
Inang ko no, ayungin no.
Na ano.
Yan, eh, meron silang iuwi mga idol kahit papaano para hindi masyado silang talo sa ano nila, gasolina.
Oh, may pagid pa kayo, meron pa doon.
Ayan pa.
Ah, meron pa?
Meron pa.
Yun, may kanduli.
Ayan o.
May kanduli, baka
Mapakan mo yun ah. Kanduli yun.
Tibo, yung tatlo.
Ayan. Di meron silang maiuwi.
Oh, meron pa doon.
Ano, dagdagan natin.
Marami pala yan, huli.
Oh. Dahil malayo pa sila eh, oh. Saan niya?
Napasok ko ganyan.
Saan niya? Oh, Alaminos. Taga Alaminos pa sila mga idol. Eh, nangawilan sila. Konti yung huli kaya ayan, dinagdagan natin ng kaunti rin. Para kahit pa paano eh, hindi naman talo yung kanilang gasolina papunta din eh. Ayan. Dahil din na sila sa atin banda tumigil. Ayan. Nadagdagan natin yung kanilang huli. Kung doon sila sa kabila, walang dagdag. Siyempre, wala din sa atin eh. <laughs> Ingat kayo mga idol sa pag-uwi. Yan.
Salamat.